Good morning mga kagarden. Dito na naman tayo sa sikat ng araw. Grabe init. Alas 7 pa lang. At didilig muna tayo sa halaman natin. Yan o, kangkong. May manggugulay na ako ng kangkong. Saka talbos, oh. Tignan mo talbos. Saka mayroon pa doon sa likod, oh. Yan, talbos. Kaya diligan muna natin kasi bukas baka hindi ako makakadilig bukas. Kasi may lakad kami ni Mrs. Puntahan kami. Kaya dilig-dilig muna tayo mga kagarden. Eh, grabe init. Double purpose yung ano natin ngayon. Papainit tayo. Tapos didilig tayo ng gulay halaman natin. Sikatan pa tayo ng araw kaya double purpose. Papawisan tayo nito mga kagarden. Kaya ang sarap talaga ng init. Ganda ng saluyot. Ang laki ng mga dahon ng saluyot, oh. Oh, may talong konti, oh. Ay, may bunga tayo ng talong konti. Kailangan natin ito kamatis. Tanggalin natin tong ano, itong aagaw to ng vitamins eh.